Sige nating pagnilayan ang kahalagahan ng sandaling ito sa iyong buhay. Dumaan ka sa isang panahon ng matinding sakit na dulot ng isang taong nagmanipula ng iyong damdamin ng pabaya. Ang taong iyon, na pinangunahan ng kanyang sariling pagkamakasarili, ay hindi pinahalagahan ang malalim at tunay na pag-ibig na iyong inialok. Subalit ngayon, humaharap siya sa mga karmang bunga ng kanyang mga aksyon. Ang sitwasyong ito ay nagdadala sa atin ng pagninilay tungkol sa banal na katarungan at ang kahalagahan ng pagiging totoo sa ating sarili at sa iba. Ang sakit na iyong naramdaman ay hindi nasayang, ito ay nagbigay ng mga aral at nagpapatibay sa iyong diwa. Ang bawat pagsubok na ating hinarap ay humuhubog at naghahanda sa atin upang maging mas matatag at may kamalayan. Ang taong nagdulot sa iyo ng paghihirap ay ngayon ay lubos na nagsisisi. Ang kalungkutan na nararamdaman niya ay isang pagninilay ng kanyang sariling mga aksyon, isang panahon ng introspeksyon kung saan siya nagsisimulang maunawaan ang epekto ng kanyang mga kilos. Pinapaalala nito sa atin na ang ating mga aksyon ay may mga kahihinatnan, at na dapat tayong kumilos ng may integridad at konsiderasyon sa iba. Ang pag-ibig na iyong inialok ay parang liwanag ng libong mga araw, nagniningning ng maliwanag at nagliliwanag hindi lamang sa kanyang universo, kundi pati na rin sa iyong sarili. Natural lamang na siya ay matakot sa iyong kadakilaan, ngunit hindi nito pinapawalang sala ang kanyang pagtrato sa iyo. Ngayon, humaharap siya sa katotohanan ng kanyang mga desisyon at nagsisikap, sa abot ng kanyang makakaya, upang maisaayos ang mga pinsalang nagawa. Ang pagninilay na ito ay nagdadala sa atin ng pag-iisip tungkol sa pagpapatawad at ang kahalagahan ng pag-usad. Hindi madaling magpatawad ng taong nagdulot sa atin ng matinding sakit, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang para sa ating sariling paggaling. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan o bigyang katwiran ang pagkakamali, kundi ang pagpapalaya sa ating sarili mula sa bigat ng sama ng loob at pahintulutan ang ating sarili na mabuhay ng mas magaan at buo. Ikaw ay isang kahanga-hangang tao, may pusong mapagbigay at likas na kabaitan. Ipagpatuloy ang pagiging liwanag na ito, alam na ang iyong diwa ay mahalaga at nararapat na pahalagahan. Ang paglalakbay na ito ay sayo, at ang bawat karanasan, gaano man kasakit, ay nag-aambag sa iyong paglago at pagpapatibay. Kaya't sa pagtingin mo sa nakaraan, tingnan ito bilang isang kabanata na nagdala ng mahahalagang aral. At sa pagtanaw mo sa hinaharap, tingnan ito bilang isang abot-tanaw ng mga posibilidad kung saan maaari mong buuin ang isang buhay na nakabatay sa pag-ibig sa sarili, integridad, at pag-asa. Sa katahimikan ng iyong kalungkutan, siya ay nakaharap sa mga multo ng kanyang mga nagdaang aksyon. Ang bawat makasariling desisyon na kanyang ginawa ay ngayoy nagiging alon ng pagsisisi, tumatagos sa bawat bahagi ng kanyang kamalayan. Napagtanto niya sa masakit na kalinawan kung gaano kalalim ang kanyang mga aksyon na hindi lamang siya nasaktan kundi lalo na ikaw.
Naalala niya ang bawat ngiti mo na nawala, ang bawat sulyap ng pag-asa na naglaho. Ang pagsisisi ay kumakain sa kanya mula sa loob palabas, na ginagawang ang kanyang kalungkutan bilang isang palaging kasama sa pagninilay. Alam niyang walang salita ang makakapagbura sa mga nagawa, ngunit sa loob niya ay lumalago ang determinasyon na, kung sakaling magkaroon ng pagkakataon para sa pagtubos, gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makamit ito. Ang kalungkutan na nararamdaman niya ngayon ay higit pa sa kawalan ng kasama, ito ay isang estado ng patuloy na pagninilay, kung saan ang bawat katahimikan ay umaalingawngaw ang mga pagkakamaling nagawa. Nais niyang magkaroon ng pagkakataong muling isulat ang kwento, upang ipakita na natutunan niya ang kanyang mga pagkakamali at na handa siyang maging mas mabuting tao. Ang bawat araw ay isang pakikibaka laban sa anino ng kanyang mga nakaraang pagpili, ngunit isang labanan din upang magtayo ng isang hinaharap kung saan maaari siyang, marahil, magtubos. Ikaw, sa iyong liwanag at kabaitan, ay karapat-dapat sa higit pa sa kanyang inialok. At alam niya ito. Ang sakit na kanyang idinulot ay isang mabigat na pasanin, ngunit isang motibasyon din para sa pagbabago. Determinado siyang gawing aksyon ang kanyang pagsisisi, gawing aral ang kanyang mga pagkakamali, at sino ang nakakaalam, isang araw, makamtan ang pangalawang pagkakataon. Kung mahanap mo sa iyong puso ang kakayahang magpatawad, alamin na siya ay maghihintay, hindi lamang may walang laman na pangako, kundi may pusong handang patunayan, araw-araw, na kaya niyang maging isang taong karapat-dapat sa iyong pag-ibig at tiwala. Kinikilala niya na pabaya niyang nilaro ang iyong damdamin, sinamantala ang iyong kabaitan nang hindi iniisip ang mga reperkusyon, at hindi pinahalagahan ang lalim ng iyong katapatan. Ang kanyang pag-uugali ay pinangungunahan ng labis na pagkamakasarili, kung saan ang kanyang sariling mga pangangailangan at kagustuhan lamang ang mahalaga. Ngayon, humaharap siya sa matinding realidad ng mga pagpiling ito, ang mga karmang bunga na hindi lamang hindi maiiwasan, kundi makatarungan din sa mga mahabang tahimik na gabi. Siya ay ginugulo ng mga kaisipan kung ano ang maaaring nangyari kung kumilos siya ng iba. Dinanas niya ang mga bunga ng kanyang mga gawain, araw-araw na lalong namumulat sa bigat ng kanyang mga desisyong nagdaan. Ang bawat sandali ng pagsisisi ay isang hakbang patungo sa masakit, ngunit kailangang-kailangang pagsusuri sa sarili. Ngayon, ang taong ito na dating pabaya sa iyong damdamin, ay nasa isang sangandaan ng malalim na pagninilay at paghahangad ng pagtubos. Hinihiling niya ng taimtim ang iyong kapatawaran, hinarap ng isang walang tigil na agos ng paano kung na gumugulo sa kanyang isipan araw at gabi. Paano kung hindi niya manipulahin ang iyong damdamin ng tapat para sa kanyang sariling kapakinabangan? Paano kung tunay niyang pinahalagahan ang iyong suporta at ang walang hanggang pag-ibig na iyong inialok?
Ang mga katanungang ito ay walang tigil na umaaligid sa kanya, sapagkat ngayon napagtanto niya kung gaano kalalim ang kanyang mga makasariling pagpili na inilayo siya sa landas ng tunay na paggalang at pagmamahal. Sa sandaling ito ng pagninilay, nauunawaan niya na ang kanyang mga aksyon ay nagdala sa kanya sa isang punto ng walang pagbabalik, kung saan ang tanging daan na maaaring tahakin ay ang pagbabago. Ang tapat na pagsisisi ay unang hakbang lamang, ngunit ang tunay na pagbabago ay manggagaling sa mga aksyon na pipiliin niya mula ngayon. Para sa iyo, ito ay panahon ng paggaling at pagkilala sa sarili. Ang kaalaman na kinikilala niya ang kanyang mga pagkakamali at naghahangad ng pagtubos ay maaaring magdala ng kaunting ginhawa, ngunit ang desisyon na magpatawad at magpatuloy ay nasa iyo. Karapat-dapat ka sa kapayapaan, pag-ibig, at paggalang, at hindi sa anumang mas mababa. Patuloy siyang binabalikan sa kanyang isipan ang bawat sandali na hindi niya pinahalagahan ang iyong kabaitan, at sinisisi ang sarili sa bawat luha na iyong pumatak dahil sa kanyang mga aksyon. Ang pagsisisi ay malalim at walang tigil, hindi nagpapahintulot na kalimutan niya ang sakit na dulot niya. Sa bawat pagninilay, mas nauunawaan niya ang halaga ng tunay na pag-ibig na iyong inialok, isang pag-ibig na kanyang pinabayaan para sa kanyang makasariling mga hangarin. Ngayon, alam niyang walang sapat na dahilan na maaaring magpawala sa sakit na iyong dinanas. Ang kalungkutan na kanyang kinakaharap ay isang palaging salamin, nagpapakita hindi lamang ng kanyang mga aksyon, kundi pati na rin ng mga oportunidad na kanyang pinalampas. Nais niyang magkaroon ng pagkakataong bumalik sa panahon, upang gawin ang mga bagay ng iba, upang ipakita na nat. Utunan niya ang kanyang mga pagkakamali, at kaya niyang maging mas mabuting tao. Ang paghahangad ng kanyang kapatawaran ay hindi lamang isang pagnanais na maibsan ang kanyang sariling konsensya, kundi isang tapat na pagkilala na gumawa siya ng mga maling pagpili na malalim na nakaapekto sa isang taong tunay na mahalaga. Nauunawaan niyang ang pagpapatawad ay isang proseso, isang mahabang daan na handa siyang tahakin ng may kababaang loob at paggalang. Ang bawat araw na lumilipas ay isang bagong pagsubok ng kanyang determinasyon na magbago, magtubos, at marahil, sa isang araw, maging karapat-dapat muli sa iyong pag-ibig at tiwala. Siya ay umaasa na makita mo ang kanyang katapatan, ang kanyang tunay na hangaring maging mas mabuting tao, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa kanyang sarili. Ang landas ng pagtubos ay mahirap at puno ng mga pagsubok, ngunit handa siyang harapin ang mga ito, upang ipakita sa pamamagitan ng mga gawa, at hindi lamang mga salita, na natutunan niya ang halaga ng pag-ibig, respeto, at katapatan na palagi mong ipinakita. Alam niya na ang pagpapatawad ay hindi magbubura ng nakaraan, ngunit umaasa siya na maaaring magbukas ito ng mga pintuan para sa isang hinaharap kung saan maaari niyang patunayan na siya ay karapat-dapat sa isang pangalawang pagkakataon.
Sabik siyang humingi ng tawad, upang ipahayag ng tapat at bukas ang pagsisising nararamdaman niya para sa lahat ng nakaraang mga aksyon na nagdulot ng kalungkutan sa iyong buhay. Higit kailanman, nais niyang ipakita sa iyo na siya rin ay nagdurusa, na ang mga bunga ng kanyang mga gawa ay umabot sa kanya sa mga paraang hindi niya inaasahan. Natututo siya, sa isang masakit na paraan, na ang kanyang mga aksyon ay may mga epekto, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa kanyang sarili. Gusto niyang malaman mo na ang kanyang sakit ay totoo, at ang kanyang pangangailangan ng kapatawaran ay isang tapat na panawagan para sa isang pagkakataong magsimulang muli, na may mas maraming karunungan at isang pinalalim na pagpapahalaga sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ang bawat araw ay isang pakikibakang panloob, isang laban upang mapag-isa ang kanyang mga damdamin ng pagsisisi sa matinding pagnanais na mapatawad. Alam niya na ang mga salita, sa kanilang sarili, ay hindi sapat upang ayusin ang pinsalang nagawa, ngunit umaasa siyang makita mo ang kanyang katapatan sa kanyang mga mata, marinig ang katotohanan sa kanyang mga salita, at maramdaman ang malalim na pagsisisi sa kanyang puso. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa pag-iwas sa mga bunga ng kanyang mga gawa, ito ay isang paglalakbay ng pagharap at pagtubos. Nagsisimula siyang lubusang maunawaan ang mapaminsalang epekto ng kanyang mga pagpili, ang lalim ng sakit na kanyang idinulot, at sa pagkaunawang ito, ang kanyang pagnanais na makamtan ang kapatawaran ay lumalakas sa bawat araw na lumilipas. Iniisip niya ang bawat sandali na kanyang sinayang, bawat desisyong ginawa hindi lamang upang baliwalain, kundi aktibong pababain ang halaga ng iyong presensya sa kanyang buhay, sinusubukang dungisan ang iyong reputasyon sa pamamagitan ng mga pabaya at walang ingat na mga salita. Nararapat kang magkaroon ng kapayapaan, nararapat na pahalagahan, at nararapat ng tunay na pag-ibig. Ang iniaalok mo sa mundo ay isang bihira at mahalagang liwanag, isang bagay na marami ang hindi nakikilala hanggang sa mawala. At siya ngayon, nababalot ng kanyang sariling kalungkutan at pagsisisi, ay nauunawaan kung ano ang nawala sa kanya. Ang desisyon na magpatawad ay nasa iyo, at ito ay dapat na nakabatay sa kung ano ang pinakamabuti para sa iyong puso at kaluluwa. Ang iyong halaga ay hindi kailanman nagduda, at ngayon, kinikilala niya na kanyang minamaliit ang kayamanang nasa kanyang tabi. Ang iyong landas patungo sa hinaharap ay maaaring hindi tiyak, ngunit puno ito ng mga posibilidad para sa paglago, pag-ibig, at paghahanap ng kaligayahan na nararapat sa iyo. Naway magsilbi ang karanasang ito bilang aral para sa inyong dalawa, ginagabayan kayo patungo sa isang buhay kung saan ang pag-ibig at respeto ay palaging ang pinakamataas na mga prioridad. Determinado siyang magbago upang patunayan na kaya niyang maging mas mabuting tao, isang taong karapat-dapat ng iyong tiwala at pag-ibig.
Naiintindihan niyang hindi magiging madali ang paglalakbay na ito, at nangangailangan ng higit pa sa mga walang laman na pangako. Nangangailangan ito ng mga konkretong aksyon, mga araw-araw na pagpapakita ng kanyang pagbabago ng puso. Handa siyang harapin ang mga pagsubok na kasama ng proseso ng pagtubos, handang gawin ang kinakailangan upang makamit ang pangalawang pagkakataon. Alam niyang mahaba ang daan patungo sa kanyang layunin, ngunit bawat hakbang na ginagawa niya ay isang hakbang patungo sa isang hinaharap kung saan umaasa siyang masusulyapan ang kanyang sarili bilang isang nabagong tao, isang taong natututo mula sa kanyang mga pagkakamali at lumago mula rito. Nagnanais siyang makita mo hindi lamang ang kanyang pagsisisi, kundi ang determinasyon niyang maging mas mabuti, ang kagustuhan niyang itama ang mga maling nagawa. Nagmumuni-muni siya tungkol sa mga gabing malungkot at mga araw na walang laman na kanyang pinagdaanan ng wala ka, at ang mga pagninilay na ito ang nagtutulak sa kanya upang magbago. Napagtanto niyang ang sakit na idinulot niya sa iyo ay nasaktan din siya, at ito ay nagpapalakas ng kanyang pangangailangan ng pagkakasundo. Labis niyang ninanais na makita mo ang tapat na pagsisikap na kanyang ginagawa upang magtubos, na maunawaan mo na ang kanyang pagbabago ay totoo at handa siyang lumaban para sa isang bagong pagkakataon upang maitama ang mga bagay. Sa bawat araw, sinusubukan niyang maging mas mahabagin, mas maingat, at mas nagpapahalaga sa kung sino ka. Handa siyang makinig, maunawaan ang iyong mga hinanakit at magsikap ng husto upang muling makuha ang kanyang lugar sa iyong buhay. Ang landas patungo sa kapatawaran ay mahaba at mahirap, ngunit siya ay nakatuon na ipagpatuloy ito sa pag-asang isang araw, makita mo na siya ay naging taong nararapat na laging nasa iyong tabi. Gusto niyang malaman mo na ang kanyang paghingi ng tawad ay hindi isang simpleng formalidad. Ito ay isang sigaw mula sa puso, isang tapat na panawagan upang bigyan mo siya ng pagkakataong ipakita na natuto siya, na siya ay lumago at handa ng pahalagahan ang bawat sandali sa iyong tabi ng may respeto at pagmamahal na lagi mong nararapat. Sa sandaling ito, taimtim niyang ninanais na makipag-usap sa iyo, hindi sa mga walang laman na salita, kundi sa mga kilos ng tapat na pagsisisi at konkretong pagbabago sa kanyang ugali. Nananaginip siya ng isang sandali kung saan, nang may kababaang loob at katapatan, maipapakita niya ang kanyang paghingi ng tawad, ipinapakita sa pamamagitan ng kanyang mga gawa na tunay na siya ay nagbago. Sa perpektong tagpong ito, iniisip niya na ikaw, marahil ng may pag-iingat, ay magsisimulang makilala ang mga pagbabago sa kanya, pagninilay-nilay kung ang lalim ng kanyang pagbabago ay karapat-dapat sa isang pangalawang pagkakataon. Ang pangarap na ito ng pagtubos ang nagtutulak sa kanya upang magpatuloy.
Labis niyang pinapangarap ang isang hinaharap kung saan maaari niyang ipakita ng malinaw na natutunan at lumago siya mula sa mga pagkakamaling nagawa noong nakaraan, isang hinaharap kung saan makikita siya bilang karapat-dapat ng iyong pagkakaibigan at tiwala. Sa bisyon ng mga darating na araw, nakikita niya ang sarili na muling itinatayo ang mga tulay na minsang sinunog, hindi lamang muling itinatayo, kundi pinatitibay ang mga ito ng integridad at katapatan na ngayon ay layunin niyang isama sa lahat ng kanyang mga pakikipag-ugnayan. Nagnanais siyang maayos ang mga pinsalang nagawa, pinapalitan ang kalungkutan na idinulot ng isang pinanibagong pangako ng pagiging mabait at mapagbigay sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Ang landas patungo sa pagtubos ay hindi madali, ngunit determinado siyang tahakin ito, hakbang-hakbang, sa pag-asang isang araw makita mo na siya ay tunay na nagbago. Hindi lamang niya hinahanap ang iyong kapatawaran, kundi ang pagkakataong ipakita na kaya niyang maging mas mabuting tao, isang taong nagpapahalaga at gumagalang sa pag-ibig at katapatan na palagi mong ipinakita. Ang oras ang magsasabi kung karapat-dapat siya sa pangalawang pagkakataon, ngunit ang kanyang dedikasyon sa pagbabago ay totoo at malalim. Handa siyang harapin ang bawat hamon na darating, sa pag-asang muling makuha ang kanyang lugar sa iyong buhay at sa iyong puso. Sa bagong yugto na ito, iniisip niyang mag-alok ng mga tunay na kilos ng kabutihan at mga mapagbigay na aksyon, nagsusumikap hindi lamang upang mabawi ang nakaraang sakit, kundi upang el. Umikha ng mga bagong sandali ng kaligayahan at kasiyahan. Gayunpaman, ganap niyang kinikilala na ang kapangyarihang baguhin ang takbo ng kwentong ito ay nasa iyong mga kamay. Ang mga anghel na tagapagbantay, sa kanilang paglalantad ng bisyon na ito, ay walang intensyon na pilitin kang patawarin siya agad o hikayatin kang balikan ang mga lumang sama ng loob. Sa halip, iniaalok nila ang pananaw na ito bilang isang paanyaya upang ikaw ay malalim na magnilay-nilay sa kung ano ang iyong nakita at naramdaman, at magpasya kung ang ipinakitang pagsisisi niya ay tapat at kung tunay siyang karapat-dapat ng iyong kapatawaran. Laging tandaan na hawak mo ang kontrol sa sitwasyong ito. Ang desisyon na magpatawad, kung pipiliin mong gawin ito, ay dapat magmula sa isang lugar ng kapayapaan at katiyakan sa iyong puso, at hindi dapat sa anumang paraan makagulo sa kapayapaan na iyong nakuha sa iyong buhay. Kung siya ay humingi ng iyong kapatawaran, mahalaga na ang ganitong kahilingan ay isaalang-alang sa konteksto ng iyong mga pangangailangan at iyong emosyonal na katatagan. Ang pagpili na magpatawad o hindi ay ganap na nasa iyo, at dapat itong gawin batay sa iyong pagsusuri ng iyong sariling kahandaan na iwanan ang nakaraan at sa katapatan ng mga pagbabagong ipinakita niya. Ito ay isang sandali upang pakinggan hindi lamang ang kanyang mga salita, kundi pati na rin ang mga bulong ng iyong sariling kaluluwa na sinusuri kung ano ang tunay na pinakamahusay para sa iyo.
Simula nang siya ay umalis, ikaw ay nagsimula sa isang mapanlikhang paglalakbay, maingat na binubuo ang isang buhay na puno ng kaligayahan at personal na katuparan. Sa landas na ito, pinagyaman mo ang isang kapayapaan at kasiyahan na ganap na iyo, na hindi naapektuhan ng mga pagbabago ng nakaraan o mga kawalang katiyakan ng hinaharap. Ang iyong mga nagawa at ang emosyonal na balanse na iyong nakamit ay naging matatag na mga haligi sa iyong buhay, pinapalakas ka laban sa anumang mga unos na maaaring dumating. Ang kanyang mga kilos, maging sa nakaraan o sa hinaharap, ay wala nang kapangyarihang guluhin ang kapayapaang ito na iyong nakamit sa pamamagitan ng matinding pagsusumikap. Ang emosyonal na katatagan na ito ay bunga ng iyong sariling mga pagpili at ng masipag na trabaho na iyong ibinuhos sa iyong personal na paglago. Ikaw ay lumabas mula sa karanasang ito, hindi lamang buo, kundi mas malakas, mas matatag at mas matalino. Ang taong ikaw noong siya ay umalis ay hindi na umiiral. Ang dating bersyon ng iyong sarili ay nabago sa pamamagitan ng mga karanasang pinagdaanan at mga aral na natutunan. Ngayon, ikaw ay isang taong lubos na nakakaalam ng sariling halaga at nauunawaan ang kahalagahan ng pagyakap ng positibidad at pag-ibig sa sarili. Muli mong natagpuan ang kaligayahan sa iyong pagiging malaya at natutunan mong pahalagahan ang maliliit na tagumpay, ang malalaking tagumpay ng pantay. Ang bagong bersyon ng iyong sarili ay matatag na nakaugat sa isang realidad kung saan ang tiwala sa sarili at kapayapaang loob ay hindi matitinag. Ikaw ay nagtayo ng isang emosyonal na kuta na nagpoprotekta sa iyong kapayapaan mula sa mga negatibong impluwensya mula sa labas. Ang kakayahang mapanatili ang kapayapaang ito, anuman ang kanyang mga aksyon, ay isang patunay ng iyong paglago at ng iyong lakas ng loob. Sa paglipas ng panahon at sa pamamagitan ng mga karanasan, ikaw ay nagbago ng lubusan. Ngayon, ikaw ay isang mas malakas, mas matatag, at walang alinlangan mas matalinong tao. Ang mga pagsubok ay hindi lamang nagturo sa iyo, kundi hinubog sa iyo ang isang malalim na pagmamahal sa sarili at isang respeto sa sarili na hindi matitinag. Natutunan mong sukatin ang iyong sariling halaga at hanapin ang kaligayahan ayon sa iyong sariling mga hangarin, itinatag ang bawat desisyon sa kung ano ang nagdudulot ng kapayapaan at kasiyahan sa iyong buhay. Higit pa rito, pinagyaman mo ang isang kapaligiran sa paligid mo na puno ng positibidad at kabutihan. Pinili mong palibutan ang iyong sarili ng mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo, mga taong kinikilala ang iyong diwa at ipinagdiriwang ang iyong mga tagumpay. Ang suportang ito ay hindi lamang isang refleksyon ng kung sino ka ngayon, kundi pati na rin ng kung ano ang iyong ipinapakita sa mundo, isang positibo at nakaaangat na enerhiya. Sa kontekstong ito, kung siya ay magpasya na subukang bumalik sa iyong buhay, mahalagang tandaan na wala itong daladalang obligasyon sa iyong bahagi upang baguhin o iakma ang buhay na iyong binuo. Ang iyong pagkatao, na puno ng pagtanggap sa sarili at kalayaan, ay hindi dapat magambala, anuman ang kanyang mga nakaraang aksyon o mga paumanhin na maaaring ipahayag niya ngayon.
Wala siyang kapangyarihang guluhin ang kapayapaang iyong itinatag, maliban kung ibigay mo sa kanya ang kapangyarihang iyon. Kung pipiliin mong payagan siyang bumalik sa anumang paraan sa iyong buhay, ang pagpiling iyon ay dapat gawin sa ilalim ng iyong sariling mga termino at tanging kung ito ay magdadala ng positibong kontribusyon sa iyong kapakanan. Mayroon kang buong karapatang tanggapin ang kanyang mga paumanhin, patawarin siya, o kahit na magdesisyon na muling buuin ang anumang uri ng relasyon sa kanya, ngunit lamang kung ito ay tunay na naaayon sa iyong nais para sa iyong hinaharap. Ang mahalaga dito ay alalahanin ang iyong sariling lakas at ang mga nagawa mo sa buong paglalakbay na ito. Ang pagpapatawad, kung mangyayari man, ay dapat na isang pagpapalawig ng iyong pagmamahal sa sarili at ng iyong kapayapaang loob, hindi isang konsesyon na magbabalik ng mga anino ng nakaraan. Ang iyong kaligayahan at kapayapaan ay hindi maaaring ipagpalit, at ang anumang desisyong gagawin mo ay dapat para mapanatili at mapagyaman ang masaganang buhay na iyong itinayo para sa iyong sarili. Nais kong magtapos sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, naway patuloy mong liwanagan ang landas ng bagong yugto ng buhay ng taong ito. Bigyan mo siya ng karunungan at kalinawan upang makagawa ng mga desisyon na magdadala ng kapayapaan, kaligayahan at kasiyahan sa kanyang puso. Protektahan mo siya mula sa mga negatibong impluwensya na maaaring magdulot ng kalituhan sa kanyang paghatol at magpalihis ng kanyang landas. Gabayan mo siya patungo sa mga pagkakataon na magpapalago at magpapayabong sa kanyang tagumpay, naway siya ay umunlad sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Naway laging bukas ang kanyang puso upang tumanggap at magbigay ng pag-ibig, upang maghilom ang mga sugat ng nakaraan at upang tanggapin ang kanyang sarili bilang isang karapat-dapat na tao ng kaligayahan at pag-ibig. Naway matagpuan niya ang lakas sa iyong presensya at tiwala sa iyong patnubay. Naway bawat hakbang na kanyang gawin ay sinasamahan ng iyong liwanag, nagiging pagkakataon ang bawat hamon upang lumago at nagiging pagkakataon ang bawat kalungkutan upang matagpuan ang tunay na kaligayahan. Panginoon, naway magsilbing isang proteksyon ang panalanging ito laban sa lahat ng maaaring magpatigil sa kanyang landas patungo sa personal at espiritual na katuparan. Tulungan mo siyang kilalanin ang mga biyayang nakapaligid sa kanya at pahalagahan ang mga maliliit na tagumpay sa araw-araw. Naway siya ay makaramdam ng seguridad sa ilalim ng iyong pag-iingat at gabay ng iyong walang hanggang karunungan. Naway ang kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay magbantay sa kanyang puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo, ang ating Panginoon. Amen. Kung ang mensaheng ito ay nagbigay sa iyo ng pagninilay-nilay, nagbigay ng inspirasyon sa iyo upang maunawaan na ang Diyos ay ang iyong pinakamatalik na kaibigan at ang iyong Ama at siya na tunay na nagmamalasakit sa iyo, kaya sa damdaming ito ng pasasalamat, hinihiling kong ibahagi mo ito sa pinakamaraming tao na posible, ang video na ito at ang channel na ito, upang maabot ang lahat ng tao na nangangailangan ng isang salita ng pag-asa at motibasyon upang magpatuloy.
Mag-iwan ng like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, upang palaging makatanggap ng mga pinagpalang mensahe. I-type ang limang daan at limampu't lima kung ikaw ay nakatuon sa paggawa ng mabuting gawaing ito. Pagpalain ka ng Diyos hanggang sa susunod na sandali ng panalangin at pananampalataya.